Magandang gabi, Pilipinas! Nandito na po ang magandang lalaking jeepney driver na talagang dito lang po ito matatagpuan sa ating bansang Pilipinas. Kung mayroon mang pambansang jeepney driver, mayroon din pong pambansang diwata na galing sa langit at bumaba sa lupa. At ngayon sa Pilipinas niya nagustuhan ang kanyang patutunguhan. Kaya sa may ng Pilipino, ngayon siya ay ating pambansang diwata na galing sa langit ay bumaba sa lupa at naandyan ngayon sa Pasay at pinaparamdam niya sa mga Pilipino na siya ay galing sa langit, bumaba sa lupa at napili ang bansang Pilipinas. Tanggapin po natin ang katotohanan. Huwag mo pong tignan ang mukha ni Diwata na alam naman po natin yan ay hindi kagwapuhan at hindi kagandahan. Diyan sa ibang mga vlogger, huwag mo husgahan ang ating pambansang diwata dahil ako ay nasasaktan. Alam ko naman pong hindi maganda, hindi gwapo si Diwata, pero ang puso po niya siksik sa pagmamahal at kanyang isipan ay nagmahal sa tunay na mga Pilipino. Kaya welcome ka, Diwata, kay Don Michael at one hundred million ang aking pagtanggap sa isang diwatang galing sa langit, bumaba sa lupa at sa Pilipinas napili lumungga. Kaya mga kababayang Pilipino, tangkilikin po natin ang ating pambansang diwata dahil proud tayo na tayo ay Pilipino at napili ni Diwata dito sa ating bansang Pilipinas. Kaya, pambansang diwata, abangan mo ang face-to-face na ating pag-uusapan kung ano ang nasa puso mo at isipan kahit binabatikos ka ng mga kalaban na sa'yo ay talagang na-insecure. O sa lahat naman ng mga negosyante, ano, huwag niyo masyadong pag-initan ang ating pambansang diwata. Baka yan ay umalis, bumalik sa langit at pagbalik niya ay sa China pumunta. Lalo po tayong masasaktan dahil pag napili niya ang China, lagot ang Pilipinas. Kaya ngayon pangalagaan po natin ang pambansang diwata dahil dito lang po yan matatagpuan sa ating bansang Pilipinas. Alam ko ang puso ng ating pambansang diwata ay talagang mapagmahal. Nasasaktan din po siya kapag siya ay binabatikos na wala pong katotohanan. Kaya sa ating mga kababayan na pumupunta at makita lang si Diwata, huwag mo pong husgahan. Ngayon pa lang sinasabi ko po ang katotohanan. Proud tayo na mayroon pong isang diwata na galing sa langit at bumaba sa lupa at gumawa ng mga produkto, pinatikim sa Pilipino. Yon, boom! Bumagsak ang mga kalaban. Kaya go-go lang, Mister Diwata. Proud ako, one hundred million na Diwata at si Don Michael ay magkikita. Laban lang, pambansang Diwata. Sana ay huwag kang masaktan, huwag kang umalis sa bansang Pilipinas, at sana ay huwag mong maisipan pumunta doon sa China. Kaya sa lahat ng mga Pilipino, sa lahat ng mga negosyante, suportahan po natin ang ating pambansang Diwata. Dito lang yan po matatagpuan sa tunay na mga Pilipino. Ang puso niya ay lagi raw sa Pilipino at isipan niya. Kahit ngayon, hindi niya pa natatagpuan ang kanyang minamahal, sabi niya nga. Pero sabi niya, kung si Roro ko ang darating sa kanyang panaginip, yan ay kanyang tatanggapin. Abangan po ninyo ang mga susunod pang gagawin ni Don Michael para kay Diwata. I love you, Pilipinas! Sana po isuportahan po ninyo ang aking mga video. Bagamat matagal na tayong hindi nakapag-upload, meron lang po akong problema. Ang puso ko ay parang tumigil na. Pero ngayon, dahil sa ating pambansang Diwata, ako'y natutuwa. Kaya Mister Diwata, I love you, Pilipinas. I love you, Diwata. Ingat po sa bayan ng Pilipino. Ako po ay hindi si Martugan. Ako po si Don Michael, isang jeepney driver. Dito hindi niya matatagpuan sa Pilipinas. May pambansang Diwata at may pambansang jeepney driver na nakapaka gwapo nga. Sabi nga ng nanay ko, I love you, Pilipinas.